Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo yung tamang pagdidilig sa ating mga bougainvillea para maparami natin ang bulaklak o kahit naman maliliit pa lang, mapabulaklak na natin. Kasi kung hindi tama yung ating pagdidilig, talagang hindi mamumulaklak ng gusto yung ating mga bougainvillea. Ayan ang isi-share ko sa inyo at papakita ko sa inyo kung paano ang ating gagawin. Kagaya dito sa malaki. Ito. Nakikita nyo, ang daming bulaklak, oh, halos wala ng dahon. Pero bago yan, doon muna tayo sa maliliit ko ipapakita sa inyo. Papakita ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba ng sobra sa dilig at yung sakto lang sa dilig. Alam niyo pagka napansin niyo na ganito yung mga bougainvillea nyo, ay nakita niyo may bulaklak, di ba? Ayan, oh. Ang liliit pa lang may mga bulaklak na, ayan, oh. Kagaya dito. Makita niyo mga tuyong-tuyo yung mga ibabaw niya. Tuyo ang mga ibabaw niya. Ayan, di ba? Ang liit pa lang, oh. Ang dami ng bulaklak. Ayan, tama ang dilig dito. Kasi doon sa ano, doon sa yung stand ko na yung pinaglalagyan ko ng mga maliliit, hindi rin pa, kahit na dinidiligan ko sila araw-araw na pare-parehas, hindi rin nagkakapare-parehas ang dilig nila doon. Kasi kung minsan, merong natututukan, merong hindi. Pero kung kagaya lang sa inyo na hindi naman ganun karami yung mga bougainvillea, pa isa-isa lang o pa 20 pieces. Kasi yung lagayan ko stand ay marami na i-flat kasi. Pagka sobra sa dilig, ganito ang nangyayari. Pero magkakasama sila doon. Maaari nito na yung ano, yung butas niya na yan, natapat doon sa mga bakal nung ano, stand ko doon. Ayan oh, may guhit oh. Ayan oh, yung guhit niya oh, natapat doon sa bakal. Kaya hindi masyado makalabas yung tubig. Ganito ang nangyayari pagka sobrang tubig. Ganito. Tinutubuan siya ng mga damo na ganyan. Ganito ang nangyayari. Tignan nyo yung pagkakaiba niya. Ayan oh. Diba? Basang-basa siya oh. At wala siyang bulaklak. Oh, ayan oh, wala siyang bulaklak. Kahit na buko pa lang ng bulaklak, wala. Kasi nga, alam niyo pagka Sobra sa tubig na ganito at hindi tama yung pagdidilig natin, yung ugat na ito, yung ugat niya, hanggang nagtatagal, hanggang nagtatagal, pag sobra sa dilig, lalo kung tagulan, nabubulok yung ugat niya. Buhay siya pero yung mga ibang ugat niya, bulok. Kaya hindi siya makapagbulaklak. Hindi siya fresh yung mga ugat niya. Kagaya dito, mapansin nyo, oh. Ganyan ang nagiging lupa pagka yung sobra sa dilig. Oh. O, tingnan nyo naman yung pagkakaiba doon sa okay lang ang dilig niya. Tuyo. Nakita nyo, ang liit pa lang, oh, may bulaklak na. Samantalang ito, oh, magkaiba ang kulay ng lupa, di ba? Parehas ko lang na diniligan kanina umaga yan kasi nga ito, yung butas niya, siguro hindi tama kaya ganyan. Kahit ito. Kung mapapansin nyo pa na tinutubuan ng mga damo na ganito. Paano ang gagawin natin dyan? Pagka ganito ang bougainvillea ninyo, hindi mamulaklak, ganito ang lupa niya. Ang gawin lang ninyo, huwag niyong didiligan kahit ilang araw. Hintayin nyo na na matuyo ng husto yung lupa niya. Yun lang ang pinaka best na paraan para mapabulaklak natin. Hayaan nyo siya, kunyari 3 days o 4 days na hintayin nyo na mamuti yung lupa niya para siya mamulaklak. Saka nyo diligan ng husto. Diligan nyo ng husto. Yung ugat niya mananariwa kasi nga na-over nga sa tubig, para bang kahit na anong halaman, ganun din naman pag over sa tubig, nabubulok yung ugat. O, ganun ang gagawin. Nakita nyo ito. Ito naman. Ayan o, dry ang lupa niya. Saka wala siyang tumutubo na masyado na damo na ganito. Mapapansin niyo pag tinutubuan na kasi ng damo na ganyan eh. O, nakita nyo, oh, ang liliit lang, magkakasabay lang sila, pero ito may mga bulaklak na. Oh, marami na siyang bulaklak. Oh. Oh. Tuyong-tuyo yung lupa niya. Oh. Yung mga ganito naman, ang gagawin nyo lang pagka yung okay naman yung dilig niya, pagka magdidilig kayo, pwede tuwing ikalawang araw. Magpaparaan kayo ng isang araw, didiligan nyo kinabukasan, kinabukasan uli. Pero kung sobrang init at punong-puno siya ng bulaklak, pwede didiligan nyo ng araw-araw. Huwag lang yung sobra-sobra. Kasi kung mapapansin nyo naman pagka kulang yung tubig ng halaman ninyo, huwag nyo nang hihintayin na malanta. Kasi kunyari tuwing ikalawang araw, pero isang araw pa lang eh, nakita ninyo nalalanta na siya. Bumabaluktot yung mga dahon niya. Everyday nyo na diligan pagka ganon. Kasi dry na yung lupa nun, kaya nalalanta na siya.
Ito naman, pag pinatuyo nyo ito, ng tuyong-tuyo, saka nyo diniligan ng husto, agad mamumulaklak siya ng ganyan. Yun lang naman ang paraan dito eh. Kaysa magpalit pa kayo ng lupa, matagal pa bago mag-recover, di ba? Sasample lang ko kayo ng pagdidilig dito. Ito yung pangdilig ko. Mapapansin nyo ito, didiligan natin itong tatlo na to. Ayan. Didiligan natin yan. Marami tayo didilig. Pansinin natin. Nakita nyo, wala siyang naiiwan na tubig dito sa ibabaw. O, yan. Ang bilis niyang matuyo, di ba? O, yan. Ang dami nating dinilig, oh. O, agad natutuyo siya. Ayan, oh. Ang dami-dami natin dinilig. Ay, ibig sabihin nun, okay yung lupa niya at okay yung halaman. O, di ba? Ay, papakita ko naman sa iyo. Ganyan lang tama pagdidilig lang. Didiligan nyo lang ng ganyan, no? Tuwing ikalawang araw. O kaya, eh, kung nalalanta, isang araw lang, diligan nyo na uli. Para mamulaklak ng husto. Ayan na, nakita nyo, walang tubig. Ito, diligan natin. Kasi ito, naluluto nga yung ano, yung tatlo na to, diligan natin. Hindi fresh yung ugat niya kasi. Papapansin niyo pagka diniligan natin ng husto. Ayan o. Hindi agad na bumababa yung tubig. Ayan o. Naiiwan siya. O. Di ba? Ayan o. O. Kahit ito o. May tubig pa rin. Ayan o. Kaya hindi siya makapabulaklak kasi yung ugat niya, nalulusaw yung iba dahil nabababad siya sa tubig. Mas maganda pa rin kung may matutuyuan. Ayan, tagal oh. Samantala yung tatlo na yun, diniligan natin kanina, tuyo agad. Oh. Kaya halos mas marami pa yung dinilig natin doon, di ba? Ayan, mapapansin ninyo. Hindi siya mamumulaklak yung bougainvillea nyo pagka ganyan. Saka ang bigat niya. Mapapansin nyo, mabigat. O ito, magagaan lang. Oh. Kasi nga, yung papakita ko sa inyo na malaki, na kagaya doon. Ganito, tinutubuan din siya, gano'n, no? Yung mga damo na ganito. Makita niyo yung lupa niya. Oh. O, ayan, oh, basang-basa. Iba yung klase ng lupa niya kaysa dito sa isa. Ito. Ito yung pagkakaiba ng lupa na naman, oh. Pakita ko na naman sa inyo. Ito yung lupa niya, ito. Hindi natutuyo. Ito, dapat dito, ilang araw din na hindi diligan para matuyo, para mamulaklak. Makita niyo, wala siyang bulaklak. Oh.
Samantalang dito, ang dami-dami. Alisin na natin ito. Ah, ito. Punong-puno ng bulaklak, di ba? Ganun lang din ang pagdidilig. Pwede tuwing ikalawang araw, pero pag sobrang mainit, nakita nyo na kulang naman, pwede yung everyday. Ito na lang ang video ko ito. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Yung mga datihan at yung mga baguhan naman, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para yung mga susunod ko pang video mapanood ninyo. Bye-bye.